Eto na mga kababayan ko, yung mga matatapang dyan sa Maisog. Eh bakit nagtatago kayo ngayon? Oo, nasa, nasa na! Nasa na? Okay, oh, sasa, ano lang, kalma lang, kalma, kalma. Kalma, kalma lang mga basher, ha. Oh, nasa na yung sumisigaw ng bangag? Oh, asa na yung sumisigaw ng adiktador? Oh, bakit nagtatago ka ngayon? Pinatawag ka lang? Missing in action ka na? Aba, matindi ah. Matindi lang si Akla ah. Ayan, gandang gabi po, Tita Ami Campbell. No? Pag-usapan na natin tong balita na to.
Samantala, hindi pa rin mahagilap si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na iniuugnay sa operasyon ng iligal na POGO.
Oh, oh, ang tapang-tapang nito. Oh, ba't nag ba't nagtatago to ngayon? Bakit ayaw lumutang nito, ha? Ang tapang atao sa rally, kung magsisisigaw, adiktador, adiktador. Oh, ba't nagtatago ka ngayon? Naaalala ko lang, ha? Baka nagkakamali tayo, ha? Ba't nagtatago to ngayon, mga kababayan ko? Dapat lumutang to. Eh, nako, ha? Para sumigaw, gusto, gusto ko sumigaw, ha? General Torre, ang susunod na hahagilapin, nandito na! <laughs> Tuloy, mga kababayan ko.
Ayon kay House Quad Committee Lead Chair at
Tago. <laughs>
Surigao del Norte second District Representative Robert Barbers,
Atapang atao, pero tago-tago rin, ha? O, ano kayo ngayon? Di ba? Parehas, pare-parehas kayo ng boss mo. Di ba? Mga matatapang sa mga sa harap ng mga kakampi nyo, pero pagdating sa labanan sa ta, sa korte, takot. Bading. O, sa bagay, totoo naman sinabi kong bading. Tuloy.
wala raw sa kanyang opisina at bahay si Roque nang ihain ang arrest order laban sa kanya kahapon.
Diyos ko! Hmm.
Matatandaang ipinasite in contempt si Roque dahil bigo niyang isumite ang mga dokumentong may kaugnayan sa POGO na ipinasampina ng komite.
Di ba? Ito ah, saka makikita, yung Jowa Balls nito, Jowa Balls di umano nito, mga kababayan ko, ay uh, may joint account. Oo, may joint account. Ayun ang pinakamatindi. Ito, quest, ito na lang eh, mga kababayan ko eh. Sabi ni Roque, hindi daw siya connected sa Pogo. He's uh, ano, ano lang daw siya, tawag nito, legal advisor, mga kababayan ko. Mga kapatid, legal advisor lang daw siya. Pero nung nahuli siya doon, nahuli yung uh, pangalan ng uh, boylet niya, mga kababayan ko. <laughs> Nung nahuli yung boylet niya, mga kapatid, may joint account sila. Ayun pa pinakamatindi doon, mga kababayan ko. Bakit itong mga to, mga kababayan ko, may joint account?
No kayo mapapaisip, mga kababayan ko? Di ba? Tandaan ninyo, the reason. Yung boylet nito, inisponsoran ng Pogo, pumunta sa, pumunta sa ibang bansa, sumali sa pamatsuhan ng mga Becky. Oh, ayan na, Becky. Oh, pamatsuhan ng mga Becky. Pangalawa, mga kababayan ko, sa pamatsuhan ng mga Becky, umuwi do, inisponsoran. Tapos nung natunton yung Pogo, mga kababayan, ang nangyari po, mga kapatid, ay ang matinding ito, mga kapatid. Ito, makinig kayo ha. Meron pa po silang ano, joint account. Abay, talo nyo pa magjowa. Ay, baka, baka totoo. Magjowa sila. Di ba, mga kababayan ko? Di ba? Oh, baka magjowa itong uh, uh, si uh, Ajorni. <laughs> Si Ajorni, nagtatago. Bakit? Oh, tapang-tapang mo, sumisigaw ka pa sa mga rally. Bangag, diktador! Oh, asan si Bading ngayon? Sarap ng tawanan. Oh. Ang tawag dyan, mga kababayan ko, alam nyo kung ano? Oh, sabay-sabay. Karma. Oh. Tuloy.
The Office of the Sec- Secretary General with the Office of the Sergeant at Arms went to his law office at uh, isinerve, no? Uh, baka, ano, baka, in fact, yung secretary hindi daw tinanggap. Kaya they waited for several hours dun sa law office eh, kung nandun si Attorney Harry Roque.
Alam mo, magtatago na yan sa mga Senate hearing. Bakit? Mga kababayan ko, paano ko nasabi magtatago na yan? Uunahin na niya na magtago sarili niya kasi wala na siyang lulusutan eh. Kasi kung si Quiboloy napanagot sa batas, siya rin pananagutin sa batas. Oo, mga kababayan ko. Ang ending niyan, mga kababayan ko, mag-aalatebes din yan. Magtatago na rin yan. Hindi na ako nagtataka doon, mga kababayan. Tuloy.
Pero sa Facebook post ni Roque kanina, sinabi niya wala pang nagsisilbi ng warrant of arrest mula sa Kongreso sa kanyang opisina. Tinabla naman ni
Oh, wala nag wala wala nag wala nag-serve. Imposible naman 'yun. Pero alam mo, alam mo, utak abogado talaga to si Roque and Lopeteno. Alam niyo bakit? Alam ko na to eh. Yung serve ng warrant of arrest, pwede lang hindi labasin. Pwede hindi labasin, mga kababayan ko. Pwede lang hindi labasin, i-ignore, huwag pagbuksan ng pintuan yung nag-serve ng arrest warrant, mga kapatid. Pwede yun. Para sabihin ni Roque, wala wala kami natatanggap. Galawang abogado, Lopet, tuloy.
Barbers ang akusasyon ni Roque na nila, nilalabag ng Quadcom ang kanyang right to privacy. Mas matimbang daw ang
Wala, walang nilalabag na right of privacy. Pucha, ano nilalabag na right of privacy pinagsasabi nito ni Harry Roque? Diyos ko, eh ano sinasabi mo doon? Doon sa ano, doon sa sinasabi mo na Ito lang, example ah, ano nilalabag na right of privacy? Pero yung sinisigaw mo sa maisog, yung sinasabi mong ano, bangag, adiktador, presidenteng adik, yung sinasabi mo dun sa, ano, yung sinasabi mo dun sa, sa, tawag ito, sa Maisog Rally, hindi pa ba sapat yun, Mister Roque? Na paglabag din sa karapatang pantao ng isang tao na wasakin mo ang pagkatao sa harapan ng publiko? Ikaw na sinerban ng arrest warrant ng tahimik, ayaw mong ayaw mong lumabas at ayaw mong tanggapin? Ibang klase talaga to si Harry Roque, mga kababayan, no? Thank you po, maraming salamat, Boss uh, Barbasan. Thank you very much for your super chat, sir. Sabi niya dito, missing in action yan, si R R. <laughs> Harry, sabi niya, sabi ng boss niyan si Chris, sabi ni Cris Ulo, kung si Kibbs nagtago sa bundok, si R R magtatago yan sa parlor. <laughs> Yaw. <laughs> Loko talaga to si Cris Ulo. <laughs> Hindi lang, well, we don't know. Ipagtatago yan sa parlor, mga kababayan ko. Well, maraming connection si Harry eh. Do you know guys na Harry Roque is a bata ng China talaga yan? Oo, mga kababayan ko ha. Literally, mga kapatid, Harry, uh, Harry Roque is a bata ng China yan. Ako tahasan kong sasabihin to on my own, mga kababayan ko, that Harry Roque is a bata ng China. Hindi lang sa bata ng China yan si Roque, mga kababayan ko ha. Hindi lang sa bata ng China yan. Kasi mga kababayan ko, nakikipag-usap yan sa China mismo. Dumirekta dun sa pamahalaan ng China. Ay, hindi na ako magtataka, mga kababayan ko, ganyan na lang kung manira yan. Well, kung magtatago siya, wala namang problema dun eh. Handa naman ang batas natin, hulihin sila. Diba? Tuloy.
Right to public information, lalo na kung nakakaapekto ito sa interes ng publiko. Magpakita na lang daw si Roque sa pagdinig.
Tama. Ang, ang, ang problema dyan kay Roque, takot. Mga matatapang sa maisog pero mga takot. Baka nakakalimutan nyo, ibig sabihin ng maisog, matapang. Eh, sumali kayo sa maisog, di naman pala kayo matapang. Oh. Kita mo, yung mga nasa maisog rally ngayon, napapahiya kayo. Bakit? Yung mga matatapang na pinag yung mga matatapang na idol nyo, yung mga matatapang na iniidolo nyo, eto ngayon, nagtatago. Di ba? Wala kayo kay De Lima. Si De Lima hindi nagtago, hinarap yung kaso, nagpakulong. Si Trillanes, hinarap ang kaso, nagpakulong. Di ba? Wag lang bumaba yung dignity nila, mga kababayan ko. Pero itong mga magagaling sa Maisog Rally na nagsisisigaw, na mga nag-aala gangster sa galit sa entablado, mga kababayan ko, eto nagtatago. Diba? Simpleng pagdinig sa Senado, nagtatago at sa, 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 sa Kongreso, nagtatago kayo.
Diba? Sabi niya Eloisa, mga kababayan ko, kung anong tapang uh, manghikayat sa rally, ngayon duwag humarap sa Quadcom hearing, may nahuhuli, may huhulihin na naman si General Torre. <laughs> Correct ka dyan, Ma'am Eloisa. O, di ba? Kung ano ang tapang nila sa Maisog, siyang duwag nila ngayon, mga kababayan ko. Ang tatapang magsipaglabas ng kung ano-anong isyu sa administrasyon, ang tatapang na maglabas ng kung anong-anong isyu sa mga congressman, bumabanat kay Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, mga kababayan ko, nagtatago sila, nagtatago siya kasi hindi nila kaya na ano, papagpinanagot sila sa gobyerno. Partida, mga kababayan ko. Labas ang usapin dito ni Harry Roque si kay Pangulong Bongbong Marcos. Bakit ko nasabi, mga kababayan ko? The reason kung bakit, ito, problema niya sa Pogo. Ang binabanatan niya, administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos kahit wala namang koneksyon sa Pogo. Oh, literally, mga kababayan ko, tuloy.
Itong mga dokumentong binanggit, eh siya ho ang nag-volunteer. Eh sinasabi lamang namin, yung pinangako mong isasubmit, isubmit mo na.
Oh, di ba? Ang tigas talaga ng mukha, mga kababayan ko. Tinangka niya pang linisin ang pangalan niya para lang masabi, mga kababayan ko, na maayos siya, magsasabit siya ng dokumento. Sa makatuwid, yung Quadcom pinasakay niya na magsasabit siya ng document para hindi siya i-cite in contempt, sabay takas. Di ba? Ang tindi, ang, ang, ang lupit nitong tao na to, mga kababayan ko. Tingnan niyo ginagawa niya. Sabi niya, magsasubmit siya ng mga dokumento para hindi siya ma-cite in contempt. Ngayon, mga kababayan ko, ang ginawa niya, mga kapatid, pinasakay niya yung Quadcom, sabay takas, sabay hindi attend ng Quadcom hearing. Ang lupit talaga, di ba? Nakakahiya to. Sabi ni Ma'am Ninita Umali, oh, nasa na ang tapang ni Harimau? Nagtatago, takot makulong. <laughs> Di ba? Oh, ngayon, natatakot. Yan naman ang susunod na ihihiring, mga kababayan ko. Mga kapatid, napakaganda ng uh, Senado ngayon at ang Kongreso. Malateleserye ang drama. Mga kapatid, tuloy. Di ba? Mga kababayan ko, malateleserye ang drama eh. Malateleserye ang uh, eksena ng mga nangyayari ngayon, mga kapatid, no? Malateleserye. Everything, mga kababayan ko. Like I said, mga kapatid, be, kinontent ko tong issue na to, it's because gusto kong tawanan yung mga matatapang sa maisog. Oo, mga kababayan ko, tawanan yung mga matatapang sa maisog. Mga kapatid, inaantay ko pa nga si Glenn Chong eh, kung kailan magtatago eh. Inaantay ko pa nga si, uh, inaantay ko pa nga si uh, uh, Trixie kung kailan magtatago rin. Inaantay ko rin si Pebbles Cunanan kung kailan magtatago rin.
Inaantay ko yung mga promotor sa Maisog na malakas manira, malakas gumawa ng kwento kung kailan magtatago. 'Di ba? Kasi bakit? Mga matatapang lang yung mga yan kapag kaharap yung mga bobong napapaniwala nila. <laughs> Di ba? <laughs> Leo, real talk lang ako ha. Real talk lang ako. Di ba? Pag napapaniwala nila. Pero mga kababayan ko, pag, pag alam nilang maniniwala sa kanila, pag alam nilang ganito, syempre, eh, gaganunin nila. Oh, ngayon, nasan ang tapang nila? Nasaan sila ngayon? Di ba? Bakit? Ba't kayo nagtatago? Di ba? Ang tatapang ninyo humarap, ang tatapang ninyo magngangarat, ang tatapang ninyong mag-ala gangster sa galit doon. Pagdating naman ng hearing, tago kayo ng tago. Kanya-kanya kayo ng tago. Di ba? Di nyo gayahin si Maharlika, di ba? Wasak na ang pagkatao. <laughs> Kaya nga nakakatawa sila eh. Ever since nakakatawa sila mga kababayan ko. Kasi hanggang doon lang sila. Di ba? Sira na ang karir nila sa politika, sira na ang karir nila sa taong bayan, wasak na wasak ang pagkatao nila. It's because sila ang gumawa. Papaalala ko lang ha. Yan po ang susunod na Alice Guo, mga kapatid. Kung si Alice nahanap, itong si Roque mahahanap din. Mga kababayan ko, aabangan ko yung storya na to mga kababayan ko. Kaya huwag niyong kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe dito sa Biyahe ni Koy T V para sama-sama tayong tatawa muli. <laughs>